Ng papa?
Nasa sapa po.
Ha?
Nasa sapa.
Nasaan?
Sa sapa.
Sa sapa? Anong gagawa sa sapa ni papa mo?
Naghuli po ng ano.
Nagkain na kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa?
Opo.
Oo. Bakit hindi pa kayo nakain?
Wala po kaming ulam.
Ah, wala pang ulam. Kaya siguro naghahanap ng ulam ang papa ninyo nasa ilog, ano? Hindi pa daw sila kumakain at walang ulam. Kaya siguro nandun ang papa ninyo, ano, naghahanap ng pang-ulam, ano, sa ilog, ano? Oh, nagsakay ka sa bangka ni papa mo? Ha? May nahuli kayong isda?
Ambing po. Nagpaikot lang po.
Ah, hindi ng isda.
Wala pong lambat.
Walang ano?
Wala pong lambat.
Ah, walang lambat.
Kasi po sira na po ang lambat.
Ah, sira ng lambat. Kaya walang magamit na lambat si papa mo para manghuli. Ha, ganun?
Opo.
Uy, Gandang umaga po. Diyos maray na aga po sa Indo Gabos, mga kahimanwa ko digdi sa Bicol. Buenos dias, Pilipinas. Ngayong umaga, mga katuwang, samahan niyo po ako. Pupunta tayo sa pamilya ni Mulong, kay Mulong. Especially kay Mulong, papatulong tayo sa paggawa po ng lambat para doon kina Marvin kung sakasakali, no, na mabili po natin yung bangka para doon sa magkapatid na PWD sa Jose Panganiban, kay Marvin and kay Marites. Eh, medyo namahalan po ako ng sobra doon sa ibinigay sa aking presyo nung lambat nung pinsan ni Marvin, 27,000, no? Napakamahal. Kaya kumbaga sa doktor, magsa-second opinion tayo kasi itong si Mulong, matagal naman na po ito sa dagat, matagal na ito nangingisda, matagal na po itong gumagawa ng lambat, no? Kaya magpapatulong tayo dito kay Mulong. Sana maabutan natin si Mulong kasi napakasipag nito. Kung wala lang itong nararamdaman, kung wala lang itong sakit, marami po itong trabaho at pinagkakakitaan itong si Mulong para sa pamilya niya. So, sana maabutan po natin. And may dala din tayo dito, no? Padala po ni Ma'am Christina Baltasar of USA. Ito yung nasa kahon. At mga tsinelas para sa pamilya po ni Mulong. Kasi pansin ko, wala na silang tsinelas na. Tara. Wala pa yung ano, wala pa yung apo ni Tatay Johnny na titira daw dito sa bahay niya.
Wala pa. Wala pa yatang pamasahe. Galing kasing Cavite yung apo ni Tatay Johnny na titira dito. Dito na daw maghahanap buhay kasi wala ding maayos na trabaho doon sa Cavite. Wala yatang pamasahe pa kaya hindi makauwi dito. Hello! Oh, kumusta ikaw? Alvin? Oh, bless. Bless. Oh, ang bait. Hello. Hello. Asan ang papa?
Nasa sapa po.
Ha?
Nasa sapa.
Nasaan?
Sa sapa.
Sa sapa? Anong gagawa sa sapa ni papa mo?
Naghuli po ng ano.
Ha? Naguhuli ng? Ha? Anong hinuhuli sa sapa?
Ano po, naglalangaw-langaw.
Naglalangoy-langoy? <laughs> Hello ikaw, Alvin. Kumusta ikaw?
Sipon, punas.
Oh. Ha?
Oh,
Punasan mo ng sipon. Oh, tsinelas. Ay, oh, mali. Mali yung tsinelas mo.
Baligtad din mo yung tsinelas.
Baliktad. Oo.
Baligtad din.
Baliktad ang tsinelas. Yan. Okay.
Ay.
Oh. Asan ang mama nyo?
Doon po sa labas.
Ah, sa labasan din? Anong ginagawa ng mama nyo sa labasan?
Di ko po alam.
Ha?
Di ko po alam.
Nagkain na kayo?
Di pa po.
Hindi pa?
Opo.
Oo. Bakit hindi pa kayo nakain?
Wala po kaming ulam.
Ah, wala pang ulam. Kaya siguro naghahanap ng ulam ang papa ninyo nasa ilog, ano?
Ate.
Ha?
Ate.
Alin?
Kalapati daw po.
Ah, kalapati. Nasaan yon? Tinuturo niya kalapati. Asan kalapati? Nasaan? O, punasan mo ng sipon tong kapatid mo.
Nandun po sa kulungan. Nagpunas ka ng sipon.
Punasan mo, punasan mo. Dali, punasan mo kapatid mo.
Marunong.
Ha? Marunong. Marunong daw magpunas. <laughs> Asan yung isang kapatid mo?
Nandun po sa duyan.
Tulog?
Opo.
Uy, very good. Di pa daw sila kumakain at walang ulam. Kaya siguro nandun ang papa ninyo. Ano, naghahanap ng pang-ulam, ano? Sa ilog, ano? O, nagsakay ka sa bangka ni papa mo? Ha? Minahuli kayong isda?
Ambing pa. Nagpaikot lang po.
Ha? Ah, hindi ng isda? Ha?
Wala pong lambat.
Walang ano?
Wala pong lambat.
Ah, walang lambat. Ha?
Kasi po sira na po ang lambat.
Ah, sira ng lambat. Kaya walang magamit na lambat si papa mo para manghuli. Ha, ganun?
Opo.
Uy, kawawa man. So anong ginagawa ni Papa mo para manghuli ng isda, ha?
Minsan po nagkakawil.
Ah, nagkakawil. Marunong ka magkawil?
Papa po nagkawil.
Si Papa mo. Ikaw hindi. Nanonood ka lang?
Opo.
Nakakahuli?
Opo.
Ilan? Marami? Marami din? O tapos pinapang-ulam, binebenta?
Pinapang-ulam po. Oy, baby.
Pinapang-ulam. Mm. Meron ako ditong dala sa inyong tsinelas. Oo. Ba't hindi ka nag-eskwela?
Mamaya pong ano, alauna po ang pasok ko.
Ah, alauna ang pasok. Anong grade mo na?
Grade 1 po.
Grade 1. Oo, talino pala. Anong pangalan mo nga uli?
Ramsley po.
Ha?
Ramsley.
Ramsley. Ito si Melvin. Ano? Si Alvin ano? <laughs> Si Alvin.
Nasaan si Ganda Bin?
Ha?
Ganda, nasaan si Alvin?
Oh, <laughs> sino-sino?
Nasaan si Ganda Bin?
Hinahanap ni Alvin si Ganda. <laughs> Wala ano?
Wala.
Oo.
Di nagsabi.
Nalulungkot si Alvin. Oh, wala daw si Ganda. Lagi niya kasing hinahanap pagka kasama ko si Madam Reyna. Lagi niyang hanap-hanap dito. Dito ni Alvin. <laughs> Ngayon wala si Madam Reyna. Oh. Malungkot si Alvin. Ha? Ha?
Malungkot po yan.
Malungkot sino?
Alvin.
Bakit?
Wala po si Ganda.
Wala si <laughs> Madam Reyna?
Opo.
<laughs> Ganun pala yun. Lungkot nga oh. <laughs> Bakit malungkot ka, Alvin? Ha? Bakit malungkot si Alvin? Ha? Alin?
Okay.
Alin?
Okay.
Ha?
Okay.
Alin?
Anong okay?
Alin?
Wa.
Ano daw?
Opo.
Ano daw? Ano daw, Totoy?
Ano yung sinasabi mo?
<laughs> Oo.
Hindi ko naman alam yung sinasabi mo.
Saan ka pupunta? Ay, may itinuturo siya.
Ay, okay.
Ha?
Ilaw po.
Ay, ilaw. May ilaw daw.
Malaki.
Ah, malaki. Oo. Oo, tuwan-tuwa siya sa ilaw. <laughs> Binibida niya. <laughs> Ha?
Binili. Binili po.
Binili. May ilaw kayo kahit tuwan-tuwa siya, ano? Oo, talaga. Hmm. Oo, <laughs> tuturo niya yung ilaw. Kanino ito? Tsinelas na to. Kanino ito? Kasi sa'yo ito? Ha?
Malaki pa po yan sa akin.
Ha?
Malaki pa po yan sa akin.
Ah, malaki pa. Pang anong grade ba to? Ay, pang 8 years old ito. Wala nang ibang maliit doon eh. Oh. Oh, ay din mo na rin ito, ano? Pagkapaglaki-laki mo, magamit mo rin ito, ano? Oh, dali, may tsinelas ka.
Tago mo muna, ano? Paglaki mo, magagamit mo yan, ano? Malaki nga yung pang 8 years old yung tsinelas. Wala nang ibang maliit dun eh.
Balig.
Sabi mo?
Salvin, binabalik.
Ah, baliktad na naman daw, Alvin, yung tsinelas mo. Yan, ang galing. Nasunod sa kuya. Tapos ito naman, ito tsinelas ni Alvin. Pang 7 years old naman. May matagal pa itong maghihintay kay Alvin. O, dyan mo ito, Alvin. O, tago mo nyo muna, ha. Paglaki nyo, masusuot nyo yan tsinelas na yan. Wala na kasi ibang maliit dun eh. Yan yung mga maliliit dun eh. Sabi mo?
Maraming salamat po at nandito po kayo.
Oo, talaga. Gusto mo lagi ako nandito?
Po.
Dahil, ha?
Dahil binibigyan ng
Ah, binibigyan. Ah, okay. Nandito. Ayan, nandito. Oh, di ako nakadala ng pagkain nila. Di ako nakadaan dun sa bakery.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kung magmahal ang iyong kawaan at sa walang hanggan.
Bunso ni Rochelle, kinakantahan itong panganay. Galing kumanta nitong panganay ni Mulong.
Pinupuri, sinasamba kita, dakila Diyos at Panginoon.
Dinuduyan yung bunso. Si Rochelle kasi, mga katuwang, tinatawag si Mulong nandun sa dagat.
Tunay nang ika'y walang katulad, tunay nang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na ating nagmamahal. Sinasamba kita,
Toy, dahan-dahan lang pag
dakila
duyan, baka mahulog.
at Panginoon.
Bakit nag-iyak na yan?
Buti nandito ka na, natatakot na ako dyan sa anak mo. Kukunin ko na sana kung di ka dumating.
Ay, iniwan ni Mama.
Ang galing palang kumanta ng anak mong panganay. Hello!
Yun, umiyak.
Hindi may pagtakaila kung kaninong anak yan, Rochelle, no?
<laughs> Pinuntahan ko pa po sa sapa ay.
Healthy-healthy rin. Ha?
Pinuntahan ko pa po sa sapa.
Ah, o, nakuha mo? Oh, nandiyan na.
Nandiyan na po.
Ay, very good.
Ay, sabi ko, mauna na ako sa'yo, bagal maglakad.
Oo nga, at yung bata, kukunin ko na sana sa duyan at nag-aalala ko.
<laughs>
Baka mahulog sa duyan. Kawawa yung panganay mo.
Maalaman po yan.
Ha?
Maalaman po yan magbantay.
Maalam? O, pero baka mahulog sa duyan. Delikado yun.
Ama!
Oh.
Iyo, iyo.
Ang galing ng panganay mo. Magaling kumanta nung Ah,
Yung kanta po ni Pastor.
Mama!
oo.
Mama!
Ano po? Ay, may tsinelas ka ng bago.
<laughs> Kaya lang yung tsinelas maghihintay sa kanila.
Sino ba nagbigay?
Kasi yung
Paa, maliit.
oh, maliit pa yung paa nila. Ito pang ano to, pang 7 years old, pang 8 years old.
<laughs> Tama yan.
2 taon pa.
Bagay mag-ano ay 5 taon meron ka ng tsinelas. Saan galing ito?
Oh, naghihintay yung tsinelas sa kanila.
Hello.
Niyo.
Naantay niya si ano, hinahanap niya kanina sa akin si Ganda raw.
Ganda. Ay, wala. Di nagsama.
Wala si Ganda.
Ay, sus. Ay, ay, nag-oorti. Ano daw?
Anong ginagawa ni Mulong sa ilog, sa dagat?
Nag-aalawa po.
Ha?
Nag-aalawa po.
Ano yun? Ang ibig sabihin nun?
Yung ba bang naghuhuli ng maliliit na alimango?
Ah, okay. Tapos bebenta.
Mm.
Okay, very good. Inaalala ko nga nung papunta ako rito, baka hindi ko matagpuan si Mulong dito kasi napakasipag ng asawa mo, no?
<laughs> Hindi ka lang po, nandyan lang po sa malapit.
Kaya nga, sabi ko, ganitong oras baka wala na si Mulong sa bahay niya. Yun na nga.
Kaya ito ba?
Buti at malapit lang pala, no? O yan na si Mulong. Pakasipag nitong asawa mo. Kung wala lang itong sakit, laging hindi nawawala ng trabaho, ano?
Alam mo dito, baka itaktak na naman ni Alvin.
Kung walang sakit, hindi nawawala ng trabaho.
Mm.
Mulong, good morning.
Morning po.
Pasensya na sa abala, ha?
Kailan po?
Pasensya na, pasensya na talaga sa abala.
Paano ito dinutan? Hindi kami papa.
Oo. Ah, anong hinuhuli mo? Yung maliliit daw?
Hindi nga, baga po yung maliliit na alimango.
Opo.
Pang ano yun, pambenta?
Opo. Ano rin po sa
Okay.
Ay, sus.
pispan?
Ah, pang fish pond.
Opo.
Panghulog po sa fishman.
Oh, yung mga gumagawa ng fish pond, yan yung mga hinahanap nila.
Opo.
Ihuhulog sa fish pond, palalakihin.
Siya po.
Kayo ang nagsusupply.
Siya po.
Ay, oh, may issue.
Okay, may nahanap ka na, may nahuli ka.
Meron din po.
Ah, meron. Ano ang benta niyan per piraso?
Per piraso po.
Magkano?
75.
Napakabarato po. 75 centavos lang ako.
75 centavos.
Opo.
Oh my goodness, 75 centavos. Ilang piraso ba? Ngayon ang presyo ng bigas 60.
Yun nga po, eh, nagtsatsagaan na lang nga po at para po may kahit pa paano yung makakuha.
Yeah. Oo. Kahit paano meron kisa naman sa wala, ano?
Isa po magtambay. Isa nga po magtambay, wala din naman.
Eh, tama ka dyan, tama ka dyan.
Hindi naman pati po ako sanay magtambay.
Tama ka dyan, Mulong, tama ka dyan. Mm. Oo. May dala ko dito yung ano to. Nasa kahon to ni padala ni Ma'am Christina. Yung iba nito kasi magkasama sa kahon itong sa inyo at itong kay ano, kay Tatay Willie. Kinuha ko, di ko na dinala yung kahon, nilagay ko na lang din yung sa inyo.
Po.
Ito ay ano to? Sige nga, tingnan mo ako nung nandyan.
Oh, ano naman daw ito?
Nga mo. May bagto.
Ah, kape.
Wow, kape.
Di ba?
Mm. Alam niya kasi yung kailangan mo yun.
May pangkape na ako tuwing ako'y lulusong sa ano, ilog o kaya sa dagat.
<laughs> Lulusong. Ayan, may kape. Ano pa yung nandyan, Mulong?
Kape.
Ulam yata yan, oh.
Wow, ulam.
Mm.
Alisin mo.
Dalawa yata yan.
Dog.
O, dyan, oh, lagay mo dyan.
Pagod mo yung bag. Hindi. May bag si baby.
Oh.
<laughs>
Oo, may bagsi ano sa
Ay, si Bibi.
No.
dalaga nyo.
Wow.
Bag, ang baby.
Kay Bibi naman yun.
<laughs>
Hindi, ito sa iyo. Ano ka, bakla?
Ay, pang ano yun?
Oh, <laughs> oh, kinukuha niya.
Pang babae.
Hindi man ito sa iyo.
Uy, ayun pa. Ulam pa, abin.
May pang-ulam.
Oh, ito pa.
Di pa yan.
Ah, ano na yan, siguradong.
Ay, may pang-birthday na kay Bibi.
Tama po yan. Pang-birthday na si baby.
Kailan ang birthday ng bunso?
March
Oh, March.
March 5 po.
Ah, matagal pa, matagal pa.
5 po.
Oo.
Pwede na po itong ipunin.
Kanina natin dyan sa ilalim.
Oo, tama, tama, tama.
Hindi man ba po nasisira yan?
Hindi, hindi.
Oo.
Oo, March 5.
Oh, oh.
Tapos,
Pang-birthday kay Bibi na ito.
<laughs>
ano pa yan iba Mulong?
Uy.
Hindi.
Ay, nalaglag.
Para pong swatanghon.
Ah, pareho din itong isa.
Siya po.
Tapos yung, di ba, yung nagtataka tayo kung ano yun, yung nasa, ano yun, nasa,
Huwag yan.
Yung po, yung nasa garap.
oh, ano daw yun, eh, parang beans,
Huwag mo yan.
Ha?
oo. Masarap daw yun.
Papa, oh.
Di mo.
Mapurtin yun.
Inaano daw po yun?
Wag.
Ah,
Laman nung ano.
yung,
Niluluto
Yung kape
oh,
po yun?
natumba na.
niluluto.
<laughs> Kung paano yun.
<laughs> Niluluto.
Di ko po alam kung paano yun ay.
<laughs> Oh, oh, hindi.
Kaya di po namin kinikibuan.
Pareho tayo, first time ko rin. Oh.
Siya po. Oh, may mga ipit.
Ah, talagang pambabae nga naman.
May suklay.
Pang girl sa bunso mo.
Po.
Oo.
Hawak mo na yung suklay mo doon.
Titingnan ko yung mga comment doon sa comment section kung paano lutuin yun. Ano?
<laughs> Siya po, siya po.
Yung mga marurunong, paki-comment nyo po mga katuwang. Yung marurunong po doon, ito yun, oh.
Ang dami pa naman.
Ito po yun.
Oo. Oo. Coconut, ano man tawag dyan?
Coconut jelly.
Coconut jelly. Ayan, oo. So yung mga nanonood sa atin, mga katuwang natin, paki-comment nga po, sino po ang marunong magluto nito? At naguguluhan po kami dito ni Mulong at ni Rochelle. Oo.
Di po namin alam kung paano ang pagluto nito.
<laughs> Yeah, paki-comment po yung mga marurunong sa ganito, pagluto po nito, no?
First time po kaya.
Yeah, may mga nag-comment doon sa unang vlog natin <laughs> para diyan. Kaya lang di ko matandaan, di ko na ilista.
Siya po.
Hayaan mo yung comment dito, Mulong, ililista natin, isusulat natin para pagpunta ko rito, alam na natin kung paano yung lutuin.
May bag na si Kuya.
Opo.
Ano? Sakto yan din sana sa birthday nitong bunso mo, di ba?
Po.
Sakto yan dito sa birthday.
Sakto po, opo, sakto po yan.
Oh, sa bunso mo. Ayan.
May bag na nga daw siya.
Okay.
Oh,
Mulong,
Po.
pinainda nga sa iyo.
punta ko rito kasi alam ko na may alam ka sa lambat, matagal ka nang mangingisda, matagal ka na rin gumagawa ng lambat, no?
Opo.
Eh, pag-usapan natin yung lambat, ano? May Gusto kaming tulungan doon sa Jose Panganiban. Parang katulad mo rin, no?
Opo.
Halos ganyan din kalaki ng bangka mo. Kaya lang, kaibahan, maganda yung bangka mo sa fiberglass yan eh. Halos magkasinlaki. Yan pala, yung katulad na ganyan, ang laman daw niyan ay mahigit 10 to 11 na tao, tapos sa 500 kilos na isda.
Opo.
Ano, tama?
Opo.
Ah, okay, tama naman pala yung may-ari ng bangka doon sa Jose Panganiban. Ngayon, pag-usapan natin yung ano, yung lambat. Medyo nalakihan ako doon sa lambat, Mulong. Alam kong marunong gumawa, di ba?
Opo.
Mm. Ganito, Mulong, nagkakanbas kasi ako ng presyo ng lambat, ano?
Opo.
Yung lambat na nakita ko doon sa Jose Panganiban at itong lambat, itong bangka mo dito at yung bangka doon sa Jose Panganiban, halos magkasing laki.
Opo.
Mga ganyan kasing laki ng bangka mo, mga ilang metros na lambat ang kailangan yan?
Yung tinatawag po mga limang bulto, yun po ang kagalingan.
Oo. Huwag kang maingay, Alvin. Ha?
Kagalingan po yun sa bangkang gano'n.
Limang bulto.
Opo.
Gaano kahaba yun?
Kasi po pagkayari naman po nun, mahaba po yun, mga sabihin po natin mga 300 meters yun.
Uy, mahaba, ano? Okay.
Dahil yun po ang ano dun eh. Tapos, ang magagastos naman po talaga dun, mga almost 15 po.
15,000. Eh, yung bayad sa ano?
Pwera po yung bayad po sa labor.
Oh.
Kasi po talaga yung sa labor ay talagang maano yun, matagal-tagal po talaga yun paggawa nun.
Yung ganun kahabang lambat, sabi mo 200 meters, 15 ano yun? Bulto? Ah, 5 bulto.
5 po. Opo.
Magkano ang ano nun? Magkano ang arawan nun sa gagawa?
Hindi na po arawan po yun ay ano na lang po yun, eh, per bulto na po yung tinatawag.
Magkano? Magkano ang per bulto?
1,000 na po ngayon.
1,000. So limang bulto, 5,000.
Opo.
Madali bang gawin yun?
Matagal po talagang gawin.
Ah, matagal.
Halos po ang isang bulto po ay inaabot po ng mga ano, mga pinakaano na po dun ang 5 days.
Magkano din sa
Oh my goodness. 5 days isang bulto ay lima yun.
Opo. Kasi po marami pong proseso.
Oh my God. Ano mga bibilhin dyan? Lambat,
Yun nga po, yung net na yun, tapos yung nylon, tingga, tapos yung pa pong palitaw.
net, nylon, sa tingga. So sa tansya mo, bali 15,000.
Mga 15 po, pasok.
Pasok doon. Plus yung bayad pa sa gagawa.
Yun nga po.
1,000 ang isang kada isang bulto.
Per ano po, po.
Eh limang bulto yun.
5,000.
5,000. Oh. 20.
Opo, bill.
Matagal gawin.
Tagal lang po talaga.
So kung limang bulto, sabi mo nga isang linggo, isang bulto.
Opo.
Di, mahigit isang buwan.
Pag ano naman po, pag ipinapagawa naman po yung minsan ganyan, kaya gustong madalian na ganun, iyagdadalawahan na pong gawain yun.
Dalawang tao.
Dalawang tao na po yun.
Ah, okay, okay.
Kahit po ako malam magawa na.
Ano?
Kahit po ako malam magawa na.
Marunong ka din.
So tutulungan mo si Mulong kung sakali.
Pinagdadalawahan na po yun.
Ganun ba yun?
Opo, pinagdadalawahan na po.
Mahal pala talaga ang lambat, ano?
Ay, mahal po talaga ang lambat ngayon.
Di ba pwede makabili niya nung yari na?
Mas mamamahalan ka po.
Ay, ano po, mas lalo pong mas mahal.
Ano?
Mas mamamahalan ka po.
Bakit?
Kasi po ano, pag yari na po, doon na po nila binabawas lahat yung sa labor nila, yung sa presyo ng ano.
Oh.
Saka pati po, hindi mo po ano yung kung paano yung pagkakalapat ng ano nila.
Okay, so maaaring lugi ka rin kung yung yari na kasi baka mamaya ginamit na.
Hmm.
Hindi rin po sa ganun.
Oo.
Ganun rin po sa ano. Hindi mo po alam kung magaling siyang pagbabangga ng isda, hindi makakalayas kasi po hinuhumo na naman po yun.
Okay, hindi natin alam yung mga ganun. Mabigat pala yung lambat, no?
Ay, mabigat po talaga.
Mabigat pala ang presyo ng lambat, Mulong, ano?
Opo.
Kaya pala may mga lambat na 100,000 ang presyo.
Meron po talaga.
Yung sa malalaking bangka, ano?
Malaking bangka po.
Yung mga nakukumpis ka ng BFAR sa mga illegal fishing, yung mga net nun pagkamamahal.
Mga BFAR. Siya po. Sa ano na po yung sa mga sabi, mga buli-buli, ganyan.
Kaya oo. So yung ganyang bangka, katulad nung sinabi ko, ganyan din kalaki doon sa Panganiban. So yun ang kailangan.
Opo.
Sure ka doon sa 15,000 na gagamitin materyales plus 5,000 ang aabutin doon sa labor.
Opo. Sa materialis po.
So bali 20.
Opo. Bali 20 rin.
Tapos matagal pang gawin.
Matagal-tagal po talagang gagawin.
Matagal man po yung mapapakinabangan.
Oh, ang isang lambat, <laughs> gaano katagal yan? Siyempre yung gawa talaga, yung bago.
Ay ano po, depende rin po sa nagagamit.
Hmm.
Ganon?
Kasi po, pag hindi rin naman po maingat ang nagagamit, madali rin pong masira.
Siguro kung hindi gagamitin, ano, tagal.
<laughs> Kasi po, pag gaya ko po, kaya natagal minsan po ang net sa
Matagal.
Oh,
akin, gaya po nung lambat ko dyan, halos nag 5 years.
5 years yung sira mo ng lambat?
Opo.
Oh, tagal na pala yun.
Dahil po pagkakaahon ko po, inaano ko po siya, hinahayuman kung saan tinatahi ko po yung mga ano niya.
Kala ko pinupunasan.
Tinatahi ko po siya.
Oh, tinatahi.
Opo.
Kaya pa nakakakita ko ng mga mangingisda na nire-repair yung mga net nila pagkapanghuli nila.
Opo. Pag may malalaki na pong wasak.
Ah, yun ang tinatawag na maintenance sa lambat.
Opo, maintenance.
Mahal pala yun, Rochelle, no? Mahal pala yun, Mulong. Akala ko eh, ganun-ganun lang.
Kaya nga po, hindi pa kami makabili at mahal nga po.
Ha?
Kaya nga po, hindi kami makabili.
Kaya nga po, kaya nga po di kami maka, ano, at yung nga pong ganun nga po kamahal.
Oh. Sabi nitong anak mo, guro na isama mo tong panganay mo, namimingwit ka daw.
Opo.
Kasi walang lambat, <laughs> yung lambat.
Opo.
Marunong kausapin tong anak mo, panganay.
Sama-sama man po yan.
Ha?
Nasama man po.
Kaya nga madaldal itong panganay mo pala. Dati hindi nagsasalita ito. Siguro inisip niya, wala kayong dalawa, wala akong makakausap. Siya ang kausap ko kanina.
<laughs>
Oh, sabi niya, ano ginagawa ni Papa mo? Namimingwit po, walang lambat, sira. <laughs> Ay, ganun pala yung Mulong, ano?
Opo.
Okay.
Namimingwit lang po at <laughs> lang.
So, kung halimbawa ikaw ang gagawa, 5,000 ang labor.
Siya po.
Tapos 15,000 yung presyo ng materyales, ano?
Opo.
Tapos tayo ang bibili niyan. Saan tayo bibili niyan? Halimbawa, meron niya sa hardware, lahat na nandun.
Sa Bicol Hardware po niya. Meron po niya sa daot. Naandun mga mangisda po sa, opo, sa
Doon bumibili yung mga fishermen, ano, mga mangingisda. Okay, Mulong, salamat sa at least naliwanagan ako dito, no?
salamat din po. Opo.
Okay. So at least marunong kang gumawa.
Ay maalam.
Tapos kung bibili tayo, tayo magkasama, ano?
Opo.
Alam mo ang mga dapat bilhin, ano, Mulong?
Opo.
Salamat naman. Ay, okay. Sana pray din kayo, Mulong, na
Opo. Lagi po ako nagpi-pray na sana po
oo, na yung bangka ninyo magkaroon din ng lambat.
magkaroon din po ako ng panghanap na lambat.
Hindi ba ang gobyerno ba yung BFAR, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources through local government unit, merong mga ipinamimigay na lambat?
Opo. Meron po.
Anong nangyari? Ba't hindi ka maka-avail nung ba't di kayo makakuha?
Wala. Wala po.
Ha?
Mahirap po.
Ha? Bakit?
Kita po.
Ha? Ano?
Kasi na.
Bakit hindi kayo makakuha, Rochelle? Ah, Mulong.
Depende po yan sa mayor kung bibigyan po kami o
Oh, kasi yung programa ng national government ng BFAR, hindi ka depende din sa local government unit, sa local chief executive kung sino mga beneficiaries, no?
opo.
Siyempre, kapag ka medyo malapit sa kanila, no, eh beneficiary yun, mabibigyan.
Yun po. Opo.
Pero kung ramdam nilang hindi kanila, <laughs> sa totoo lang naman tayo, no?
Opo. Yun po.
Eh medyo malabo-labo yun.
Opo.
Ayun talaga ang problema natin, politika, no?
Opo.
Walang katapusan, kaya hirap talagang umasenso ang mga mangingisda, eh, no? Pati yung mga mangingisda, eh, naku, grabe. Ha? So maraming salamat, Mulong, ha. Thank you so much, ha.
Thank you rin po.
Maraming salamat sa inyo, Rochelle, ha. At least nagkaroon ako ng idea.
Maraming salamat din po. Maraming salamat din po. At maraming salamat din, Ma'am Christina, sa padala niyo po sa amin. May pangkapi na po <laughs> ako.
Tama.
May paglulusong, mayroon pang ulam.
Oo. Mm.
At mayroon din pang ano kay Bibi. Oh. <laughs> Pag birthday po ni Bibi.
Nalaro na si bunso mo.
Opo.
Oh, tawan-tawa na.
Eh, nalilipad.
Oo, nahulog.
<laughs>
Mulong, salamat ha. Salamat, salamat, salamat.
Salamat din po. Salamat po, Kuya Efren.
Mm.
Maraming salamat po.
Po sa iyo ito at wala akong tsinelas.
Tsinelas mo. Oh. Ha? Meron pa, meron pa.
Simulong po.
Kung tig-isa kayo ito.
Ay.
Ikaw talaga.
Wow.
Oh, Mulong, tig-isa kayong tsinelas ni Rochelle.
<laughs> Oh, may tsinelas.
Ha? Oh,
Thank you
Napatid
sakto ba sa paa nyo?
po.
Ay, sakto.
po kasi
Sakto yan sa paa nyo.
Ay, sakto po ito.
yung tsinelas niya nung isang araw.
Ano, ano?
Napatid. Yung tsinelas.
Oh, sakto man. Sakto pala.
<laughs>
Oh, sakto, Mulong. Wait, <laughs>
Ay, thank you po.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Christina. Sa hindi na po namin ito bibilihin dahil po sa inyong kabaitan loob po, pinadala niyo po sa amin. Tama-tama po, Ma'am Christina. Napatid po yung tsinelas ko kahapon. <laughs>
Oo, kasi alam niyo, yung presyo ng tsinelas ngayon, pandalawang kilong bigas na yata yan eh.
Siya nga po, pandalawang kilong bigas na nga po ang isang tsinelas.
Tama, tama.
Ay, kami man po, sakto lang sa pabili-bili.
Oo, oo. Oo, sige.
Maraming salamat po.
Alis na ako. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Po. Bye-bye po.
Bye-bye, bye-bye.
Salamat. Bye-bye, baby.
<laughs> Oh, ingat kayo ha. Oh, Mulong, thank you Mulong ha, Rochelle.
Ingat din po.
Thank you, thank you.
Ingat po.
Ingat kayo, ingat kayo.